Matagal na po kasi ako nandito sa kalye, parang 2 dekada na rin, oh, sir.
Biyayang Bigas on Wheels.
Po si Darren Absalon, sir.
Darren, ano?
Opo.
So, ilang taon ka na nga?
31.
31. May asawa ka?
Wala po, sir.
Sunset.
Bakit?
Mahirap po yung ano eh, may asawa, sir eh.
Bata ka pa.
Ah, pero taga saan ka talaga?
Taga tubong ano po, tubong Mindoro, sir.
Mindoro.
Bata ka pa, ba't ano, dito ka sa kalye?
Matagal na po kasi ako nandito sa kalye, parang 2 dekada na rin, oh, sir. Kasi nung...
11 years old, nandito ka na.
Eh, pamilya ka.
Oh, opo. Ah, opo, may pamilya pa po. Buhay pa po yung nanay ko pero hiwalay na sila nung tatay ko, sir.
Nasa Mindoro.
Opo.
Ikaw lang nasa Manila.
Ako lang po yung nandito.
Ilan mga kapatid mo?
Bali, 6 po kami. Ano po ako?
Ikaw lang ang nandito.
Hindi, yung dalawa ko pong kapatid, gwardiya sa Quezon City. Kaso may sarili-sarili na silang buhay.
May asawa ka ba?
Wala po. Iba-iba po yung tatay namin, sir.
Ay, iba-iba yung tatay.
Opo, iba-iba.
So, ilang taon ka nang naggagala?
Magkakapatid lang kami. Bali po, parang kulang-kulang 2 dekada na rin po dito sa Maynila, sir.
Diba yun? Parang hindi naman ano eh.
Opo. Parang hindi po ako...
Kayang-kaya pa eh.
Hindi naman po, sir. Minsan, sir, nakakaranas kami ng ano eh. Yung nahuli kami ng mga taga City Hall.
Bagansya.
Nadidiskrimina kami, sir. Di kami nabibigyan ng... Hindi, ito, yung totoo lang po, no?
Respeto. Respeto.
Yung bilang tao po kami nila tatay, hindi po namin nararanasan na ibigay sa amin yung para sa amin.
Respeto.
Kahit na ganun lang po kami kaliit na klase ng tao. Kaya nagtsatsaga po kami sa ganito. Nangangalakal minsan, naglilimos kahit hindi na masikmura.
Nakapag-aral ka ba?
Hindi po eh.
Hindi.
Sige, pakibigyan natin, Sir Connie.
Opo.
Yan yung bigas.
Si Darren.
Opo.
May bigas ka dyan.
Maraming maraming salamat po ah.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.